Guys! Good afternoon! For today's video ay maglalaba na naman ako ng mga labahin. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Maglaba ako. Lalaba ako kasi habang konti pa lang yung labahin ko. Labahin ko na. Ta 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 ta. Laba, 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 mi. Laba, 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 mi, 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 mi. Ang, ang laking mabayaran namin sa kuryente, mahigit five hundred. Ano naman yan? Kasing kain ng electric fan. Tapos wala pang electric fan, wala pang pahinga. Araw, gabi, umaga. Palitan ko na yung electric fan. Bibili ako ng malaking ceiling fan. Baka sakali. Ceiling fan. Hindi ako magpapaalam sa isa nang bibili ako ng ceiling fan malaki. Sa ano. Init. Di ba mainit din sa inyo? Nag- Nag-sports bra na lang ako naglalaba kasi sobrang init. Pinagpawisan ako. Kagabi sobrang init. Kahit may malakas na yung hangin sa electric fan namin, number three na, sobrang init pa rin. Nagpawisan ako. Buti nga wala nang putukan sa, ng baril kagabi. Nakatulog na ako ng mahimbing.
Natulog ulit yung asawa ko. Papasok pa mamaya. Anong oras na? Bahala siya. Maglalaba ako. Hindi na ako istorbohin dito. Alas dos pa naman pasok niya. Madali lang naman to kasi konti lang naman yung labahin ko. Tapos nalaba, ligo. Ewan ko kung magkano na lang matira sa sahod niya ngayon ng araw. Pabayad pa kami sa boarding house. one five. Tapos, kuryente at saka tubig, seven hundred mahigit. two five, two five sa ano, two five dito. Sa bahay, two five. Tubig at saka kuryente. Sa tu-, tubig, dalawang daan. Sa kuryente, five hundred seventy. Mahigit talaga tatlong libo, ma-, mahigit sa tatlong libo mahigit ang mabayaran talaga. Parang nasa four K na. Itong damit ko, hindi naman ito masyado madumi. Inano ko lang to sa, pinipereng ko lang to sa mata ko. Labahin ko kasi ito para wala na akong isipin labahin at labahin. Masyado hindi marami. Wala naman akong Zonrox. Ewan ko kung makatanggal ba ito.
Hindi siya makatanggal. La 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 la. La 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 la. Subscribe, click, share, comment naman kayo sa YouTube channel ko, Broken Vlog and Yuri Vlog. Huwag niyong kalimutan pindutin ang bell para lagi kayo makasubaybay sa araw-araw kong vlog. Ayan, thank you all.
Amoy ihi sa aso. Kasi itong kumot na to, iniihian kasi ni Yuri. Kaya na, naamoy ihi. Nandito pa si Yuri sa akin.
Wala kaming ulam ngayon. Hindi ko alam kung ano lulutuin ko kasi walang luto. Wala. Oh, meron naman, ano, may corned beef, beef loaf. Kaso nagsawa na ako. May isang itlog pa. Nagsasawa na ako. Lagi na lang ganyan ulam. Kahapon ganyan ulam namin. Meron pa ang natirang corned beef, hindi na naubos. Tapos magluluto na naman ako ng corned beef. Nakasawa, wala nang sardinas. Wala nang munggo, wala nang miswa, wala lahat. Sawa na ako. Hindi ko alam, hindi kami kakain ngayon hanggat walang malutong ulam. Mamaya pa yung sahod niya. Kung magtinula ng isda, bangus, sinigang na isda. Itong towel na to, madali lang to labahin kasi manipis at magaan. Nanaginip ako. Iba talaga yung panaginip ko. Ang sarap ng tulog ko tapos nanaginip ako tungkol sa ex ko. Alam niyo ba kung bakit? Pumunta daw ako ng Leyte. Pumunta ng, ewan ko, sama ng panaginip ko. Bawal kasi sabihin. Baka may magalit. Kaya, kunti lang ang i-share ko sa inyo. Ikwento ko sa inyo yung panaginip ko. Pumunta daw ako ng Leyte dahil na, na nakiramay daw ako. Dahil may patay na pinuntahan ko doon sa Leyte. Hindi ko na lang banggitin kung sino kasi baka may magagalit. Tapos, doon talaga sa tinitirhan ko. Doon talaga sa tinitirhan ng ano, ex ko. Tapos, pumunta daw ako doon para nakiramay. May dala daw akong isang latang biskwit, mga kape, ganun. Para, para sa lamay. Tapos, Nagbigay daw ako ng dun sa dun sa lamay ng pera. Nagbigay daw ako, pinasok ko daw dun sa garapon. Ganon. Tapos, nakita daw ako ng ex ko. Umiiyak daw yung ex ko. Sabi, lasing. Sabi niya, babalik, babalikan ko daw siya. Magsama daw kami ulit. Sabi ko, hindi na pwede. At ayaw kong sirain ang tiwala ng bago, kinakasama kong bago. Kaya, um, ha, sabi ko sa kanya, hanggang kaibigan na lang. Sabi ko sa kanya. Umiiyak siya, lasing. Tapos, doon daw ako natulog sa kaibigan ko. Tapos, kinugulo daw niya ako doon. Pinuntahan talaga niya yung bahay ng kaibigan ko at pinuntahan ako. Sana, um, sayang kasi ko. Dahil ako, mapag-alaga ako, mapagmahal ako. Pero, pag ako naman ang naabuso, pag hindi ko na talaga kaya, ayaw ko na talaga. Diba? Aanhin ko pa naman yun. Hindi nga marunong mo-appreciate sa ginagawa. Sa ginagawa ko sa kanya, hindi nga marunong mag-appreciate. Tapos, is, sas, tapos, anuin pa ako. Sabi, diba? Yun talaga, panaginip ko. Umiiyak talaga yung ex ko. Tapos, sinabihan pa ako, pag may nagsabi pa sa akin, pag, ano, pag mag-suicide daw, pag mag, magbigti daw yung ex ko, ako daw ang sisihin. Uy, ba't ako ang sisihin? Hindi ko naman siya inutusan magbigti. Hindi ko naman siya inaano. Kasalanan kasi niya kung bakit niya ako hinayaan. Di ba? Hindi naman sa ano ha, hindi naman sa pag ano. Eh kasi tayong mga babae, may hangganan din ang ating pagtitiis, di ba? Pagsasacrifice, di ba? Para lang sa ating pagmamahal sa isang tao. Pero kung inaabuso naman, hindi naman siguro tama yun, di ba? Na ganun, na ano. Hindi naman siguro tama na magpakamartir tayo sa isang tao. Pangit naman siguro yun. Tama na siguro yung pagsasama naming eight years and a half. Yun. Tama na siguro yun sa, pa, sa pagtitiis ko sa kanya.
Kasi naman, kung sino ba naman, sino ba naman hindi ma, ano, sino ba naman hindi mang-iiwan sa ganyang klaseng tao, di ba? Ikaw, ikaw, iniingatan mo yung relasyon mo. Tapos, may iba dyan, nagsabi-sabi dyan mga kapitbahay na gano'n, itsira-itsira, hindi naman totoo. O di mas mabuting gawin ko na lang kaysa pagbintangan na hindi ko ginagawa, di ba? O di, pinakita ko na ginagawa ko na lang. Kasi ayaw ko kasi yung pagbintangan akong hindi ko ginawa kaysa pagbintangan ako na ginawa ko talaga. Diba? Mas maganda yung pagbintangan ka na ginagawa mo talaga. O di, ngayon, sa pagbibintang ng mga kapitbahay na ganun ako. O, diba? O di, gawin ko na lang para matutu- uh, matutuhanan yung mga pagbintang nila, diba? O, ngayon, sa pagginawa, sa gawa, sa ginagawa ko, sinong, sinong nasasaktan? Hindi ako. Yung tao na pinagsabihan nila na ako daw ay may ginagawang hindi tama. Diba? Ngayon, ang napala, wala. Wala silang nagawa. Yung ginawa ko, yung ginagawa ko, hindi naman ako nagsisisi kasi okay naman yun ako sa kalagayan ko. At swerte pa ako sa taong nakita ko. Diba? Eh, yung ex ko, kawawa. Ewan ko kung bakit pinapanaginipan ko pa yung mga walang kwentang-kwentang tao. May nagsabi din naman sa akin, pag once daw na is yung tao na papanaginipan mo, bina, bin, binabanggit ka raw. Binabanggit daw yung pangalan mo, ganun. Para sa akin, ba't pa naman ako babanggit, babanggitin nila yung pangalan ko? Eh, wala na nga ako sa lugar, sa, wala na nga ako dun sa lugar nila. Umalis na nga ako. At isa pa, hindi ko sila ginugulo. Ba't ako pa anuhin nila? Tapos papanaginipan kung walang kakwenta-kwenta.
Ayoko. Ito, isang beses lang to ginamit kasi isang beses lang to, pero hindi kasi ako ang gumamit at hindi din yung asawa ko gumamit. Ito yung kaibigan niya. Ayaw kong, ayaw kong gamitin na ginagamit sa iba tao kasi. Ayaw ko, basta ayaw ko lang. Nang dahil sa pag-ibig.